Alam mo ba na isang mabigat na kasalanan ang hindi pagbabahagi ng mabuting balita? Maaaring nagkakasala ka ng mag-isa sa iyong pananahimik. Marami ang naniniwala na mas mabuting manahimik tungkol sa Diyos, pero ang totoo, ang hindi pagsasabi ng katotohanan ay kasalanan din. Hindi lang ito hiling ni Hesus, ito ay utos. Marcos labing-anim at labinlima. Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng tao. Hindi ito mungkahi, kundi direktang utos mula sa ating Panginoon. At sa Ezekiel three, labing walo, sinabi ng Diyos, kapag alam mong mali ang ginagawa ng isang tao, pero hindi mo siya binalaan, pananagutan mo ang kanyang pagkakasala. Ang ibig sabihin, kung alam mo na ang katotohanan at pinili mong manahimik, nagiging kasabwat ka sa kasalanan ng iba. Pero may pagkakataon pa para sumunod. Maaari pa tayong maging liwanag. Gusto mong sundin ang kalooban ng Diyos? I-share mo ang video na ito ngayon. Isang maliit na kilos na maaaring maging dahilan ng kaligtasan ng isang kaluluwa. I-like mo ito, magkomento ng Amen, at i-follow ang page na ito dahil dito mas makikilala mo ang langit at matututo kang mamuhay bilang isang tunay na tagapakinig ng tinig ng Diyos. Dahil darating ang araw na ang pananahimik mo ay susuriin. At sa harap ng trono ng Diyos, hindi ka tatanungin kung anong alam mo, kundi kung gaano mo piniling itago ang iyong pananampalataya.